Hello mga kababayan, magandang umaga po. Magandang umaga ba, hapon, gabi? Whatever. Mga kababayan, <clears throat> <clears throat> sorry. Pag-usapan po natin itong si Congressman Marcoleta po. Alam niyo po itong si Congressman Rodante Marcoleta. Dati po eh hangang-hanga ako dito sa mamang ito. Bilib na bilib ako dito. Binoto ko nga yan eh noong 2022. Hanga po ako sa kanya kasi napakatalino. Napakatalino niya. Magaling siya. Sabi ko pa nga noon kung ito kako ang tumakbong pangulo, eh susuportahan ko ito. <clears throat> Nasa kanya po ang <clears throat> katangian noon tingin ko. Sa talino, sa pagiging matapang, bilib ako sa kanya. Ang hindi ko <clears throat> noon, at bumilib ako sa kanya noon during yung Senate hearings, yung mga hearings tungkol sa <clears throat> yung issue ng ABS-CBN, di po ba? <coughs> Naku, namamalat ako. Yung issue ng franchise ng ABS-CBN, siya po yung talagang porsigido doon. At doon ko nakita yung galing niya. Although, <clears throat> ngayon ko po napag-tansya na kung bakit siya porsigido noon sa <clears throat> pagpapatanggal ng franchise ng ABS-CBN. Panahon yun ni Duterte, di ba? And if we remember, ang may gusto po talaga nito, ang promotor ng pagpapatanggal ng franchise ng ABS-CBN ay si Duterte mismo. <clears throat> Now, bakit gusto ko siya pag-usapan ngayon? Kasi po, yung nangyari kanina, napanood natin yung Congress hearing, budget hearing para sa Office of the Vice President, para kay Sara Duterte, na hindi nga po sumipot. Ako hindi ko po inasahan na hindi sisiputin ni Sara Duterte yung hearing para sa budget ng kanyang opisina. <clears throat> I was expecting na Ikumpara doon sa naging attitude niya, behavior niya during the first hearing, I was expecting na magiging mas behaved siya ngayon nitong second hearing. Pero, <clears throat> ito po ang nangyari. Higit pa sa nangyari noong first hearing. Kasi kahit papano doon, kahit na nambastos siya, kahit papano ay sumipot. Pero ito pong sa pangalawa, since hindi nga siya sumipot, hindi ba? Mas dobleng kabastusan yun? Ni isa man pati, ni isa man na representative niya sa kanyang opisina, <clears throat> wala man lang siyang pinadalo kahit isa. At least man lang sana kahit isa, di ba? Pero ang totally wala, yun po ay talagang 100% kabastusan. At ito nga po, dahil doon sa nangyaring hindi pagsipot ni Sara, nagalit po yung mga kongresista. Parang nananadya, di ba? Sa pambabastos. Alam mo, ang tingin ko dito kay Sara Duterte, sa ginagawa niyang yan, parang wala talaga siyang karespe-respeto sa ibang ahensya, sa ibang government agencies, even this Congress. Congress na mismo yan, di po ba? Anong ibig sabihin? Ito Congress ay kapantay po dahil legislative branch, di ba? Kapantay siya ng executive. Pantay-pantay sila. Pero <clears throat> sa observation po natin, parang ang tingin ni Sara Duterte, mas mataas siya kaysa sa Kongreso, sa mga senador. Feel niya mas mataas siya. At kaya niyang gawin kung anong gusto niya, pagbabastos niya. Wala siyang respeto. At parang may pananakot pa nga, di ba? Nakakatakot at talagang hindi po dapat mangyari na siya ang na maging pangulo siya ng bansa. <clears throat> Dahil nga, biruin mo kung siya ang maging susunod na maging pangulo siya, mukhang titiris-tirisin lang niya itong mga senador na, mga kongresista at senador. Dahil feel nga niya, mas mataas siya. Di ba ginawa na rin niya nung ama niya na dati, nung si Digong ang nasa Malacanang.
Parang namamanduhan niya. Namamanduhan niya yung Kongreso. Hawak sa liig ba? At since itong si Sara, eh, mas matindi pa ito sa tatay eh. Hindi ko po ma-imagine kung ano ang kahihinatnan ng bansa natin kapag si Sara ang naging pangulo. So now, balik tayo kay Marcoleta. Dahil nga po sa nagkaroon po ng gulo sa Kongreso kanina, di ba? Dahil galit na galit itong si Marcoleta na kung bakit panay pa rin daw ang tanong, gusto pang magsisipagtanong at gusto pa ng ibang mga majority ng mga congressmen, gusto nila na ipatawag ulit ay hindi tapusin, wag i-terminate yung hearing, yung budget hearing. Eh, ang gusto ni Marcoleta, i-terminate na. Ibigay na lang yung hinihinging budget ni Sara. May sinasabi pa siya na noong araw daw, eh, hindi na nagtatatanong ang Congress. Basta nag-present ng budget proposal, approve agad in 15-30 minutes dahil nga daw sa parliamentary courtesy. Bakit daw, sinite pa niya ang example yung mga nakaraang vice presidents. Mula kay Noli de Castro, kila Binay, kay Leni Robredo, bakit noon daw wala namang ganyan? Eh mga kababayan, iba kasi noong panahon. Noong panahon kasi ng mga dating, ng mga nakaraang vice presidents, wala naman pong issue tungkol sa korupsyon. Mga anomalous spending ng budget. Wala namang ganun eh. Kaya madaling naa-approve. Eh itong kay Sara, ang daming issue na hindi pwedeng ipagkibit-balikat lang ng mga kongresista ng bayan. Kaya iniimbestigahan. Eh, ayaw po ni Marcoleta ng ganon. Ikinagalit niya, bakit daw may term pa siyang ginamit na nagtalunan daw, nagtalunan, na para bang ano eh, salitang kalye. 'Di ba sinita nga nagalit, nagprotesta nga itong si Congresswoman Geraldine Romano ba yun? Roman.
Na kung bakit naman nagsalita ng gano'n, gumamit ng ganong term itong si Marcoleta. Na malayo po sa pagkatao niya, malayo sa pagkakakilala ko kay Marcoleta. Para naging palingkero siya dun eh. Gusto niya pong mangyari, approve na yung hinihinging budget. Wag nang tanong-tanong pa. Kaya po mga kababayan, ako po ay nanghinayang eh. Sa totoo lang, nanghinayang ako na makita si Marcoleta na ganito pala yung ugali. Ganito pala siya. Ito po pala ang tunay na kulay ni Marcoleta. Nanghinayang ako, hindi ko pala dapat ito hangaan eh. Mr. Marcoleta, alam mo sa totoo lang, dapat wala ka na dyan sa Kongreso eh. At <clears throat> buti na lang, hindi siya nanalo doon sa ano yan, nung 2022 senatorial elections. Buti na lang hindi. Kasi, kung nanalo yan, eh DDS pala yan eh. DDS senator. Kaya pala, maalala ko, noon ko pa napansin nung 2022 campaign, lagi po siyang naka-t-shirt na green. Never ko siyang nakitang nagsuot ng red t-shirt. T-shirt. 'Di ba? Maalala nyo? Yung palang mga laging naka-green, ang loyalty pala noon sa Duterte lang. Hindi sa Marcos. Pero nakasakay sila sa Uniteam. Naalala natin? Yan, si Marcoleta, si Harry Roque, lagi naka-green yun eh. Never yun na nagsuot ng red t-shirt. 'Di ba? So ngayon, ito sa ipinakitang behavior nito ni Marcoleta, nawalan po ako ng respeto eh. Nawala bigla yung respeto ko sa kanya. At ngayon ko naalala na yung nangyaring hearing nung ABS-CBN franchise noong, kailan ba yun? 2020, 2019 ba yun? Basta, siya po yung masigasig noon eh. At kaya ako nagtaka kasi noong sa ABS-CBN, sobra siya yung tawag namin dito sa Bicol, nangamon. Siya yung leading. Siya talaga. Siya talaga yung number one na nakapagpatanggal ng franchise. Pero ang nakapagtataka po, nung ito ng SMNI ang iniimbestigahan tungkol sa franchise, di ba ni minsan hindi siya sumipot? I was expecting na Pupunta siya, magjo-join siya, at gusto kong makita ulit yung performance niya during the ABS-CBN franchise hearing. Pero wala eh. Yun pala, DDS siya. Hindi ko po sukat akalain na DDS siya, na rabid DDS. Ngayon lang, today ko lang napagtanto, na-realize na siya pala ay isang rabid DD shit. Mga kababayan, kapag ito si Marcoleta ay nagtumakbo ulit, pero ano kasi, baka magsesenador ulit yan or baka hindi na kasi nangyari na noong 2022, di ba, sumurrender nga siya eh. Hindi niya tinapos yung kampanya. Isinuko na niya yung kanyang candidacy. Kasi alam niyang hindi siya mananalo. At buti na lang. Kasi kung hindi, siya ang magiging hari ng mga DDS senators na magaling. Kasi sa ngayon, yung mga DDS senators dyan, yun yung mga pinakabobong senador dyan, di ba? Pero kung nandun si Marcoleta, ay, ewan ko na lang. Hindi po, <coughs> sorry, mga kababayan, talaga pong nalungkot ako. Nalungkot po ako dahil inaasahan ko na itong si Marcoleta, isa sa mga magagaling na lawmakers, mga pwedeng mga ka-level po nina, yung mga bigati noon ng mga senador, congressmen, the brilliant lawmakers of the past. Magaling po siya. Matalino. Kaso, yung kanyang talino, mga kababayan, ay ginamit niya sa masama. 'Di ba? I don't know if you will agree with me. Pero yun po ang opinion ko sa ngayon. Nawala ang respeto ko sa iyo, Mr. Marcoleta. At sana, sana, ayaw na kitang makita pang muli dyan sa Kongreso. DDS, Duterte supporter ka pala eh. So, ibig sabihin, pag Duterte supporter ka, pro-China ka rin. At supporter ka ng mga kabulastugan at mga kasamaan na gawa ng Duterte at Quiboloy.
You're one of them. Di ba, mga kababayan? You're a feather. You're one of a feather with the Dutertes. You are birds of a feather. Kaya, hindi lang nakakagalit, nakakapanghinayang, nakakalungkot na isa sa mga inaasahan ko na magagaling na politiko ay hindi pala pwedeng pabalikin dyan. At sana, mga kababayan, sa mga susunod na eleksyon, hindi mo na po ito makabalik pa. Dahil pampahamak po yan sa bayan natin eh. Pahamak. <clears throat> Sayang ka, Marcoleta. Sa totoo lang. Sayang. Sayang yung paghanga ko sa'yo. Sayang yung bilib ko sa'yo. Sayang ka. Dahil yung talino mo, hindi mo ginagamit para sa ikabubuti ng bayan natin. Sorry. Pero talagang nawala ang respeto ko sa'yo. Okay, mga kababayan, huwag po tayong gagaya dyan kay Marcoleta ha. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.